Ngayong araw nga pala, mag-gym ako, kasama ko nga pala si Rosie. Grabe na to guys, grabe ba? At so yun na nga guys, ito nga palang alternatibong ginagawa ko dito sa bahay araw-araw pagkagising pa lang. Grabe guys, dahil araw-araw ko na itong ginagawa, unti-unti ko na nabubuhat si Rosie. Napaaga na talaga nito na Rosie. Super diet daw siya, konti na lang kalansay na. Garba Rosie yan.
Ang galing! Ang galing!
At so yun na nga, ito na nga, grabing bonding to mga guys. Grabe to guys, unti-unti na yata akong tumatanda, nararamdaman ko na unti-unti yung pananakit ng aking katawan. Pero gaya nga ng sabi nila, pagka gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Kaya tara, laban lang sa pangarap ng buhay hanggang sa makamtan nito.